Kain tayo, guys. Tinapa na may itlog na maalat. Yung itlog na maalat dito, guys, hindi maalat. O ito lang nabili ko ang hindi maalat. Hindi siya maalat, guys. Tinapa, ang sarap sa kamatis. Tinapa, itlog na maalat, saka kamatis. Maliliit lang na tinapa yung pinrito ko. Ayaw ko sa sobrang lalaking tinapa, guys. Mas masarap pa rin yung maliliit na tinapa. Tsaka yung lasang-lasa mo na in-smoke talaga siya. Hindi yung parang binilad lang na tinapa. Sarap. 6 PM, lapang na kasi magpa-fasting ako, guys. Kasi lumulobo ako. Kaya kailangan ng fasting. Kain.